Hihilingin naman ng Department of Agriculture o D A sa Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ideklara bilang protected area ang Benham Rise. Ayon sa kagawaran, malaki ang potensyal ng lugar para mapagkunan ng pagkain para sa mga Pilipino. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Inabutan ng M B D A B F A R Multi-Mission Research Vessel ang ilang malalaking bangkang pangisda sa Benham Bank. Ito ang pinakamababaw na bahagi ng Benham Rise na pinaniniwalaang dinarayo ng malalaking isda gaya ng tuna. Sa survey na isinagawa ng Department of Agriculture mula taong two thousand hanggang twenty sixteen, pinakamarami ang nahuli nilang tuna sa Benham Rise kumpara sa ibang karagatan na sakop ng Pilipinas. Ang yellowfin tuna na ito ay may timbang na apatnapung kilo at may market value o mabibili sa halagang labindalawa hanggang labing limang libong piso. Ayon sa mga mangingisda sa lugar, kaagaw nila sa panghuhuli ang mga Taiwanese. Sa pagtaya ng D A, nasa tatlumpung bilyong dolyar ang nawawala sa Pilipinas dahil sa ilegal na pangingisda ng mga banyaga.
Ay, mas high-tech yung kanila at may mga gamit silang kagaya ng fish finder, radar.
Ang Benham Rise ay isang undersea region na matatagpuan sa silangang bahagi ng Luzon. Ayon sa D A, sa kabuuan ay may lawak itong dalawamput limang milyong ektarya. Ang labintatlong milyon rito ay nasa labas ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ngunit noong twenty twelve, idineklara ito ng United Nations na bahagi ng Extended Continental Shelf ng Pilipinas. Paniniwala ng ilang eksperto na ang Benham Rise ay mayaman sa langis at mineral. Subalit kung kalihim ng kagawaran ang tatanungin,
I will recommend to the President that Benham Rise be declared as a special food production area, protected from uh, mineral and oil exploration, and it should just remain as a food production area.
Plano ngayon ng pamahalaan na magtayo na ng istruktura dito sa pinakamababaw na bahagi ng Benham Bank na bukod sa iba't ibang paggagamitan ay maipararating pa sa ibang nasyon na ang Pilipinas ang may karapatan sa lugar na ito.
It's part of our territory, and uh, with that, uh, I would call it a forward research base. Uh, with that facility, we could easily monitor uh, the movement of other vessels in the area. Uh, we could uh, come up with uh, long flying, long distance flying drones uh, and um, continuously monitor the area.
Sinimula ng D A at B F A R ang paglalagay ng labinlimang payaw na ang bawat isa ay nagkakahalaga ng mahigit sa dalawang daang libong piso. May palutang itong mga dahon ng niyog na naging atraksyon sa mga malalaking isda gaya ng tuna dahil sa pagkain nila na pumupunta o naiipon sa lugar. Rey Pelayo, U N T V News and Rescue, Benham Rise.